Hello guys, good morning! Uh, yan. So, maaga tayong ano, ang daming ibon. Maaga akong nag-market kasi nga wala na namang pasok. Pag walang pasok, maaga akong nagma-market talaga. Nakita nyo, oh, ang daming pating. Ah. So sila Lola, nagpa, nag, ano, nag-exercise. Maaga dito sa, ano, sa park. Yan. Mga matatanda dito sa Hong Kong, nag-exercise yan araw-araw dito, umaga pa lang. Dito yan sila sa park lagi. Ito yung park namin. So ngayon guys, ang panahon ngayon is malamig, mahangin, na gaulan-ulan. So, ah, uh, ano, ewan ko, parang uulan yata. Pero, um, ano, umaambon na siya. Umaambon na. Kaya nagmamadali na akong umuwi din. Yan. Pag ganitong araw, walang masyadong tao sa park. Yung mga Chinese lang yung nandito. <laughs> Kasi nag-e-exercise lang sila. Pero pag Sunday, Saturday, yan, daming uh, mga O F W dito. Ngayon kasi, oh, makulimlim ang araw. Bumabadya ang ulan. Malakas yung hangin. Daming flowers. Di pa matapos-tapos yung ano. Di pa matapos-tapos yung lamig dito, guys. Ayoko na ng lamig. Ay, nako. Sumasakit yung katawan ko eh. Lagi akong sinasinus. Ayan na nga, oh. Mambo na. Bilis-bilisan na natin ang uwi. Ang ganda ng bulaklak na to, guys, oh. Di ko alam anong klaseng bulak to. Oh.
Hindi ko alam. Parang ano nga lang siya eh. Yung, ah, tawag nito, yung balagon sa amin. No. Dito lang yan, nag, ano lang yan. Yung balagon ba? Pero yung mga bulak siyang ganyan. Ah. Orange na orange. Ang ganda ng bulak niya. Kasi um, ano lang yan siya dito, oh. Balagon tawag dito sa amin. Ah. Diba? Ako. Mag, ano, nagmamadali akong babalik kasi si sir aalis. Punta ng work. Eh, si Yaw Yaw doon, walang kasama sa bahay, tulog pa. Lola. Kumuha si Lola ng dahon. Anong dahon yan? Anong dahon? Mga, mga puno yan dyan. Ang dami nag-exercise. Hmm. Exercise mga lolo at saka mga lola. Andun pa oh. Pag malamig kasi sarap mag-exercise. Ay, naantok pa nga ako eh. Sarap matulog pag malamig.
So, yun. Wala nga masyadong tao. Dati dami yan dito sila pumipila. Puno ito dati. Nag-ano yan sila dito. Ang dami din mga nag-exercise. May mga exercise din kasi dito eh. Tayong Laguna Mall. The Laguna Mall. Kasi yung building namin Laguna Verde. Laguna. Sabi daw kay Marcos daw to. Kay Senior Ferdinand Marcos. Sabi lang nila, hindi ko lang alam. Sabi ng ibang Pinoy. Ito yung building. Abot pa yun doon. Laki nito eh. Hanggang doon pa yun sa may seaside. Kasi ako nasa Tower six. Umabot yata to ng Tower twenty-eight. So, andito na tayo sa ano. Akyat tayo sa bahay. Na oras na. So, pag pumapasok kami dyan, nagtatap up kami. Nagtatap up kami ng card. Ito yung card. Yan. So, mag-open na yung door. Yan. Ito yung lobby. Okay?
No, no,
Go down. Okay. Ito yung elevator. So, nasa eleventh floor ako.
Yan na, yan na. So, kita tayo sa bahay. So guys, nandito na tayo sa bahay. At ako'y magkakape na. So, yung coffee ko guys is Capino Cappuccino. Capino Cappuccino. Babasa niyo ba? Pambaliktad eh, no? Grabe, hatching ako. Lamig. So, mayroon siyang kasamang chocolate. Choco milk topping. May topping siya. Chocolate powder. <laughs> Sorry. Malamig kasi guys, so <laughs> ang sinus umaandar. Tapos meron tayong ano dito guys. Buttered toast. Ayan. So, yan ang isawsaw natin sa kape. Sawsaw sa kape. So, mainit na yung ating ano dito. one hundred na. Okay. Coffee is life. Lalo na pag malamig. Okay. Meron tayo dito sa pwesto na to kasi walang ano. Ano lang natin. Pakita natin yung coffee. Pakita natin yung coffee. Ano siya? Okay, so so lagyan natin siya ng ano, ng powder. Parang nasa Starbucks ka lang nito eh. Yan. So, tingnan nyo guys. Yan yung kape ko. Ah, diba? Parang nasa Starbucks ka lang. <laughs> Yan, parang nasa Starbucks ka lang. Maganda tong kape na to guys kasi ano na. Yung parang mabibili mo na sa Starbucks yung mga ganito eh. Ah, parang ano na siya, one pack siya. Uh, ten pieces. eleven dollars. eleven dollars. So, pag nag eleven dollars sa uh, times seven, nasa seventy-seven, seventy-seven <laughs> piso o yung ano niya. Pero huwag mo nang anin yun kasi nandito ka sa ano eh. So, huwag na convert-convert para hindi ka maghinayang. Diba? So, yan. So, magkape na tayo with this one. So, yun na guys. Thank you for watching. Bye!
Missing someone. Missing someone.